Kamusta mga bata? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ang ating pag-aralan ngayon sa Araling Panlipunan 1, Quarter 3, Week 5, ay tungkol sa mga taong bumubuo sa aming paaralan. Handa na ba kayo? Tara na! Makinig at matuto kasama si Teacher Christine! Para sa kasanayang lilinangin, nailalarawan ang mga tungkuling ginagampanan ng mga taong bumubuo sa paaralan. Halimbawa ng punong guro, guro, mag-aaral, doktor at nurse, janitor, at iba pa. Ang layunin sa araling ito, ikaw ay inaasahang: una, makikilala mo ang mga bumubuo sa isang paaralan. Pangalawa, malalaman mo ang tungkulin ng bawat taong bumubuo sa paaralan. Balikan muna natin ang ating napag-aralan noong nakaraang linggo. Panuto, lagyan ng check kung ang nakasaad sa sitwasyon ay nakaaapekto sa pag-aaral. Lagyan ng X kung hindi. Una, malakas ang radyo sa bahay malapit sa paaralan. Check o X? Tama! Check. Dahil ito ay nakaaapekto sa pag-aaral. Pangalawa, may naglalaro sa basketball court katabi sa silid-aralan. Check o X? Magaling! Check! Dahil ito ay nakaaapekto rin sa pag-aaral. Pangatlo, tahimik ang simbahan malapit sa inyong paaralan. Check o X? Tama, X. Hindi ito nakakaapekto sa pag-aaral dahil tahimik ang paligid. Pang-apat, nagtatakbuhan at nag-iingay ang mga mag-aaral malapit sa silid-aralan. Check o X?
Tama, check. Dahil ito ay nakaaapekto sa pag-aaral ng mga bata kapag sobrang ingay. Panglima, malinis at tahimik ang paligid ng paaralan. Magaling! X. Hindi ito nakakaapekto sa pag-aaral. Magaling mga bata! Subukan natin tukuyin kung sino ang nasa larawan. Para sa unang larawan, sino kaya ang nasa larawan? Siya ay nagtuturo sa mga mag-aaral sa loob ng silid-aralan. Tama, guro. Para sa pangalawang larawan, siya ang nagpapanatili ng kaligtasan at kaayusan ng bawat mag-aaral sa loob ng paaralan. Sino naman siya? Guwardiya, tama. Tingnan ang larawan. Siya ay naglilinis sa paligid ng ating paaralan. Sino siya? Tama! Janitor. Tingnan ulit ang kasunod na larawan. Siya ay pinuno ng ating paaralan. Sino siya? Magaling! Punong guro. Tingnan ulit ang larawan. Sila ay gumagamot sa mga batang may sakit o karamdaman. Sino sila? Tama, nurse at doktor.
Tingnan ulit ang larawan. Siya ang taga-pangangasiwa sa silid-aklatan. Sino siya? Magaling! Librarian. Mga taong bumubuo sa paaralan. Guro ang siyang nagtuturo sa mga mag-aaral sa loob ng silid-aralan. Ang punong-guro ang pinuno ng paaralan. Siya ang gumagabay sa mga guro upang magampanan nila ng maayos na pagtuturo. Ang librarian ay ang tagapangasiwa sa silid-aklatan na tumutulong sa mga pangangailangan ng mga mag-aaral sa babasahin o proyekto. Ang nars at doktor ang siyang gumagamot sa mga mag-aaral na nagkakasakit. Marami silang alam sa pagbibigay ng paunang lunas sa karamdaman. Ang guwardiya ang nagpapanatili ng kaligtasan ng mga guro at mga mag-aaral sa paaralan. Ang janitor naman ang naglilinis ng paaralan. Minsan siya rin ang nangangasiwa sa pagdidilig ng mga halaman sa paaralan. Ang tagapamahala ng kantina ang nangangalaga sa pangkalusugang pangangailangan ng mga mag-aaral sa paaralan. Ang mga mag-aaral na katulad mo ay ang mga nag-aaral magbasa, magsulat, bumilang, at ang iba pang kaalaman sa loob ng silid-aralan. Para sa ating gawaing pagkatuto bilang isa, panuto, lagyan ng check ang patlang kung tama ang pahayag at X kung mali. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno.
Una, ang guwardiya ang siyang nagtuturo sa mga mag-aaral kung paano magbasa, magsulat, at magbilang. Ikalawa, ang janitor ang siyang naglilinis ng paaralan. Pangatlo, ang guro ng paaralan ang nangangalaga sa kaligtasan ng mga guro at mag-aaral. Ikaapat, ang punong guro ang siyang gumagabay sa mga guro upang magampanan nila ang maayos na pagtuturo. Panglima, ang nurse at doktor ang siyang gumagamot sa mga mag-aaral na nagkakasakit. Tandaan, mahalaga ang papel na ginagampanan ng punong guro, guro, janitor, nurse, tagapamahala ng aklatan at kantina, at guwardiya. Sila ay nagtutulong-tulong para mapanatili ang kagandahan at kaayusan ng paaralan. Maraming salamat sa panonood, mga bata! Naway may natutunan kayo sa ating aralin. Hanggang sa muli, paalam!